Another soft landing.
Devotion, gusto nyo?
Ako.
Sige, dropan kita.
Meron pa.
Uy, may nag-drop.
May tao?
Oh. Malapit sa'kin
Wait lang, saan banda? So, namamatay yung tropa namin isa diyan sa taas.
Ay!
Oo, oo, okey yan.
Ano ba yan? Low health na yun. Dalawa sila.
Saan ka banda?
Dito, patay na ako. <laughs> May devotion ako dun. Kaso kinuha niya na ata.
Sira.
Basag yun, hoy, help.
Patay.
Oh, nice. Patay. May rate pa dyan.
'Di ba?
Patay. Hmm, boom.
Eto, eto.
Ayun oh.
Pa-box.
Sabi sa inyo, low health
Patay na.
Panis.
yun.
Kawawa na kawawa naman yung isa.
<gasps> Di bali, may ambag ako dun.
<laughs> <laughs>
Hello health ko.
Ayaw ko talaga i-res oh.
Magki-quit na ako guys, sorry. Ayoko na.
Uy, sorry.
Ito na, ito na, ito na. <laughs>
Eh.
<chuckles>
Chill ka lang.